Yung bata, oh. Ang gusto nang tumira dyan sa loob ng ref. Mm. <laughs> Mm. Nagagalit pag sinasaway. Halika na. Alis na dyan. Mm. Gagalit. Oh, halika na. Tama na, anak. Labas na dyan. Ay, naupo pa. Oh. Halika na. Sasarado ko na. Saraduhan ko na nga tong bata na to. Oh. Sarado na, sarado. Aray. Mm.
Ang ganda ng invention nito ni Kuya.
Mm.
Ito ang kumikita
Halika na. Labas na dyan.
dahil ang tanging gagawin mo na lang ay humiga habang
Mm, kumakain na dyan.
electric fan
Hmm. Gusto na uminom alak, oh.
para sa mga tamad pero pwedeng kumita tamad.
Mm. Hoy. Halika na, bata.
School graduate ka, pwede ka dito sa Anong gawin?
Labas na dyan, nak.
Mag-apply ka dito.
Ka na.
Anong requirements? Basta may three years experience ka, pwede ka dito. Anong pangalan ng agency? Itong agency na ipakita ko sa inyo, madaming mga Pilipino na nakapunta dito sa Canada.
Ano ba yan?
Itong Magsaysay Global Services.
Ah!
Hindi ako nag-i-endorso, sa inyo.
<laughs> Ganyan, lasa.
Subukan niyo mag-apply dito kung ang experience nyo sa hinahanap nila.
<laughs>
See you in Canada. Have a nice day.
Luki.
Bye-bye.
Ah.
Graduate ka?